Samantala, not once but twice, ibinasura ang reklamo ng isang O F W na nabiktima ng human trafficking sa South Korea. Una sa piskal pa lang, pangalawa sa D O J naman. Narito ang eksklusibong report. Sabay na lumipad papuntang South Korea ang magkabanda na sina Maria at Alma, pero ang inakala nilang marangal na trabaho nauwi sa pagiging G R O.
Naranasan ko din po na ano po, na pinasayaw po sa ibabaw ng table na nakahubad po kahit ayaw mo, wala kang magawa dahil dahil i, tinatakot ka po nung may-ari ng club.
Pagdating ko po doon, gulat na gulat kami. Unang gabi pa lang namin pinababa yung, yung skirt namin. Tapos pinagsuot kami ng mga, mga daring na damit. Tapos pinapababa yung panty namin. Yung mga ganun, pinagkakatuwaan kami ng Koreano doon.
Dahil hindi masikmura ang trabaho, umuwi ang dalawa sa Pilipinas. Agad nilang kinasuhan ng human trafficking ang kanilang recruiter. Pero sa piskal pa lang, dismiss agad ang kaso. Nang iapila ni Alma sa Department of Justice ang kaso, nawaw mali naman siya. Imbis na human trafficking, naging libel ang kaso at ibinasura rin ito ng korte.
Sana po basahin niyo naman po ng maayos yung ano namin, case namin. Kasi hindi po biro yun. Hindi po biro itong pinaglalaban namin ngayon. Ang laking insulto sa amin kasi parang nilalaruan lang nila kami. Parang hindi nila iniintindi kung ano yung nangyari sa amin.
Madalas daw madismiss ang mga kaso ng human trafficking dahil sa teknikalidad at kawalan daw ng basihan.
Dalawang beses na na-insulto, na biktima na nga sila ng human trafficking, sa hustisya pa ay mukhang binabaliwala yung kanilang reklamo.
Dalawang beses sinubukang kunin ng News five ang panig ni Prosecutor General Claro Arellano na siyang pumirma sa resolusyon sa kaso. Pero ang tanging nagsalita ang Vice Chairman ng D O J Task Force on Human Trafficking.
You cannot fault the whole resolu- resolution for a sentence which is obviously a typographical error.
Giit pa ng D O J, hindi nila pinababayaan ang mga kaso ng traffic victims. Mula July one, twenty ten hanggang ngayon, umabot sa thirty-seven cases ang nauwi sa conviction at forty-six na akusado ang naparusahan. Pero hindi kumbinsido ang grupong Kanlungan.
Napapabayaan ng prosecution yung aspeto ng pagtingin sa mga kaso, pagre-review.
Mismong D O J na ang nagsabing itong kasong human trafficking na dinesisyonan base sa kasong libelo ay typographical error nga lang daw. Pero maituturing pa ring wow mali ang kinalabasan ng kasong ito. Tanong tuloy ng mga biktimang gaya nila Maria at Alma, gaano nga ba kaseryoso ang pamahalaang Aquino sa pagsugpo sa lumalalang human trafficking sa bansa? Cheryl Cosim, News five.